And good morning mga master. Dito tayo ngayon sa Tibag, sa may Castillo. Solo fishing tayo, Aji. Ito gamit natin yung aking Daiwa Gika Bijin uh, one thousand shallow spool, tapos uh, Gika Bijin din na rod six ten. Uh, sige mga master, hagis na tayo. Gamit natin ngayon uh, yung soft bait natin, Daiwa. Tapos two grams na possession, oh, eh obsession, possession tuloy. Medyo malaking bugaong yung mga master. Sayang. Palotay na mga master. Lipat na siguro ako mamaya dun sa bungad. Okay, fish on mga master.
Daming talaki. Ay, <laughs> anong uh, tawag dito? Sargento mga master, ang dami. Okay. Goods mga master. Pero catch and release lang tayo nito. Pag dito sa kwan na to. Pag sa lugar na to. Pero pag dun sa isa natin pinupuntahan sa Sabang, keep natin sana to. Kalma na mga master. Kalma na mga master yung dagat oh. Pwede na uli magbugaong dito. Oh. Planchado. Okay. Tatanggal. Natin nahuli yung bagaong kikip ko. May mga salasa mga master. Lalarong salasa. Sana makita yung soft bait natin. Ay, huwag na pala. Punta naman tayo mga master sa ilog. Antay lang tayo ng bangka mga master. Alis muna tayo dito. Tawid tayo sa kabila.
Okay niya.
Okay tayo.
Matindi ang kanya ni Bernard.
Oo, araw-araw yan. Pupunta sila ngayon. Marami mga bangka, walang mahuli pag ganyan.
Ayun na.
Fish on mga master. Bagaong. <laughs> Laki. Laking bagaong. Tanong natin sila kuya kung ikikip nila to. Kuya, gusto niyo ba?
Hindi kinakain yan.
Hindi ho.
Sarap yan.
Pag dun sa agwang ho. Oh. Unhook. Ito lang mahirap mga master sa jongko eh. Daling mapunit. Isa, dalawa na strike. Punit na. May maliit na salasa o mga master. Okay, strike mga master. Fish on. Fish on mga master. <laughs>
Pakalibre ng ulam. Ha? Are, subuan mo na.
<laughs>
Araul, subuan mo na. <laughs> Huwag mo tinuturo. Tama yan nagsisiwat pag nahulog. Diyan na, pagtaib, diyan na, ano yan ay.
Sa kuwan po, walang sibad pagtaib eh.
Pagpahubog yan.
Sagwang.
Malinaw to to.
Kita ka rin niya, kaya <laughs> niya si Barin. Are, ganyan, no, pumalolo ko.
Nagkikita. <laughs> Fish na naman mga master. Ay, tanggal ho. Okay, ay. Daming strike mga master. Unhook lang. Piyesta ata ng bugaong ngayon dito mga master eh. Dami. Strike. Binibitawan. Palitan na natin mga master. Wala na to. Punit-punit na eh. Okay, fish on mga master. Kaso umalis na si kuya. Ibigay lang natin mamaya. Sinusundan pa siya mga master ng ano, mga bugaong. Ang dami oh. Hagis lang ng hagis mga master. Nagpalit tayo ng jig head mga master. one point five gram, ay one gram. Wala nang gustong sumibad mga master. Sunod-sunod pa naman yung strike ng bugaong kanina. Palit tayong paddle tail uli. At doon marami nag-strike sa paddle tail.
Babas. <laughs> Kaloloko ng mga bata mga master. Ano, ano mga sinisigaw. Lalaki mga bugaong mga master. Ayun o. Okay, fish on. Okay. Di ko naman kasi mapalubog mga master at ang daming sasabitan. Hindi nila ini-strike pag continuous retrieve. Mamaya maya babalik na ako dun mga master sa kabila. Fish on mga master. Laking bugaong. Laking bugaong mga master. Apat mga master. Ay, panlima.
Take ko lang pala siya kung
Oh, baka matapakan. Dito ka na kuman umikot. Okay. Ah, marami tayo mga master. Ang dami kong ang dami kong mga kuwan master. Ah, uh, ano nga to? Soft bait na ngayon lang ginagamit na nakakahuli naman. Dati kasi hindi ko ginagamit itong mga binili ko eh.
Ang ginagamit ko lang talaga yung Polaris, Jonko, tsaka yung Daiwa na kung tawagin namin si Zoro. Yun ang madalas kong gamitin. Itong kulay itim na to ngayon ko lang ginamit. Mabisa din pala. Basta may isda. <laughs> Okay, huli mga master. Ay, puti. Tanggal mga master. Galing. Ah, tawag nun. Anong katawag nun? Parang maliit siya na needlefish. O needlefish na nga ba talaga yon? May malaki dito. Ayun o. Sana umi-strike. Ang daming mga isdang namumuti mga master. Yung pag umiikot sila, tinatamaan ng araw yung kanila, kaliskis. Medyo may kalakihan na rin. Mga bugaong siguro yun. Ay! Putik. Sayang. Woo, yung gusto kong ma-unlock. Muntik-muntikan na. May huli po kayo sa Biki.
Wala. Alas yung ano ko dyan ay.
Tabugaw naman yung mga bata doon, namamato.
Ah, gano'n. Bali pala itong aking humanity, ano, yung, yung life niya. Ganda pa naman ng dito, oh. Paghila kong gano'n, eh, bumaluktot.
Mga gato.
Wala, kita.
Ay.
Ganda pa naman kanina nung pumapasok yung ano.
Ano pong kaisda?
Di ko nga na yun, eh. Nung, nung ano, inunat kong ganyan, nire-retrieve ko pa rin. Ako, pumasag ka nga siya, laki. Nakawala, kagat-kagat pa lang pala niya. Ay, de, dinuhinuklasan ko eh, bumaluktot.
Sayang di.
Eh, tama dito, ayo. Ayun, oh. Bitak ko.
Ay, may bitak nga.
Bitak, pagka ginano mo, eh, na, na gano'n siya, oh. Hindi ayun nahuto. Meron na! Buti ka.
Ah, mga master, ah, goods na tayo. Marami naman tayong napasibad at saka nakahuli. Ah, sige mga master, ah, thank you. Sa susunod ulit.